Po ay nagaan ni Utoy. Namimitas po ng talong. Yung mga tira po na rin ano. Ay sayang po. Marami pa pong natirang bunga. Sina Utoy naman po ay nagaano. Tawag na rin. Mumotor po si Alan po at saka si Kuya Erwin. Nagpaarado na rin po tayo na rin tatamnan po ng ano, sili po ari, sili. Aring kabaak po na rin talungan. Yan, naandun po si Utoy na mimitas. Tayo naman po ay ano, puputulin po natin ang sanga nito. Pagwasak po ng talungan. <laughs> Para po gumanda uli. Ito po ay ganito po talaga ang talong. Ito po ay babata po uli. Bagay, pababatain po ba? Antay lang po tayo ng isang buwan, bubunga po uli ito. Bubunga po uli. Huwag niyo pong isasagad mga kainsan. Pagsagad po namamatay, kailangan po ay may alawan. Huwag pong isasagad. <coughs> Pangod. La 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 la. Huwag mo daw isasagad, sabi nga nila.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap Sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Iba. Yan, example lang po ito. At kami po ay namumuti ng talong ni Utoy ay pinuputi po namin yung magaganda doon sa kabila. Yan. Balik po sa pagkabata. Mga January 25 po. Yan, pwede na pong humarbis na magaganda. So, mga quality pa po. Ito. Oh. Ibibiyahe po natin mamaya sa Prusi. Mga quality pa. Ang dami pa rin maganda ano, Utoy. Ang dami pa rin po nakukuha namin. Ano ba si Utoy? Pinipili lang po namin yung talagang pwede po. Ay, nainaman ng ulan ay. Ngayon lang po nabawi-bawi. Amin nga pong pupunguso ni Utoy. Kapatid mo Utoy ang yung bang ano yun?
Hindi mga bulok niyan.
Mga balok na talong ba ito yun? Bah, maangot ano? Kala ko hininga ay. Alam dyan. <laughs> Kaya pala pinupuntahan ng bayawak. Maangot. Yung pala maangot ano Utoy. Sa isang linggo marami na uli oh. Magaganda na. Dito lang ang pungos Utoy sa ganito oh.
Ay, putulin ko dito.
Oh, ito. Na doon may sampul na doon.
Para gaganda, gaganto uli ito yun. No? Babata ba?
Sabi ang patuloy.
Oh, gaganda uli ito. Antay lang tayo na isang buwan. Harvest na uli tayo. Sabi nga nila ay pinagpapahinga po ang lupa. Kasama daw po sa laban yun. Uulanin, babagyuhin. Pinare-relax po ang lupa. Pinare-relax ang lupa. Gaganda pa no ito eh.
Ano? Iba lang po yung magulang na.
Oo. Inaano ng daga din pala ito no. Pagkakadami naman naputi natin dito na. Aba. <coughs> Pailang buwan na nga ba ito? Apat. Apat na buwan. Ganda pa.
Iba lang iba.
Hmm? Ang baho. Talong utoy, talong. Di ba't uminit ano? Tapos ay biglang umulan. Biyahe rin natin mamaya. Ayos lang buhatin natin ito hanggang doon.
Ito. Ano naman tayo?
Hindi makabigatan ano.
Binhi ng ganyan eh.
Aray 450 isa lang bandil.
Yan.
Aray mga apatang bandil na yan.
Oh. Tama.
Kaya lang minsan eh pupunta diri, pupunta doon, ano, nagugulangan na eh.
Pag maraming gagawin,
Nagugulangan na.
Maraming gagawin na lang ito eh.
Oh.
nalilibangan.
Tulong sa tao yan ko Erwin.
Oo.
Sa susunod naman kayo Erwin Arisili. Marami ba ito yung mga kababaihan doon sa inyo?
Pag walang trabaho, ating pamumutihin na sili. Sili ang kasunod na rin. Pagka umay mamuti na Kuya Erwin.
Ah, pag sino man walang gawa yun, titira hindi yan.
<laughs> Oo ah.
Eh. May mga ganun, mamumuti, kahit mamuti ng talong eh. Yeah. Oo.
Ah, pwede nga pala na kuya.
Yeah, ang ganun trabaho ah eh.
Sili kuya, sili. Yan ay susunod ay siskabang sili naman yan.
Sili. Oh. Ah, gara.
Kailangan ibabae ang mamumuti nga.
Mm. Abay, pag masano na di, yan ang init noon.
At
Nalimutan na, maghuhugas ano. Ay, hindi mahala ano.
ay hindi maanghang kuya yan.
Ay, may na.
Hindi.
Ba, paghuhugas eh.
Kaya 10,000 sili.
Ay, ah.
O pa mamuti baga kuya no.
Aba, hindi. Basta't may puputihin.
<laughs>
Oo.
Ah, mga kaisan. Natapos din po namin tamna ni Shelo. Ngayon ni Utoy. Simula po kaninang maga. Lilipat po kami sa kabila. Nadali din ano Utoy. Doon sa kabila po, sa ibaba. Bukas nga pala itanim dito ni Utol is. Ah, makalwa ano Utoy.
Bukas po yata.
Ah, bukas na. Ay baka bubunot lang bukas Utoy.
Baka po.
Oh, madudurot. Dapat ngayon Utoy nabunot na. Makalwa ang tanim niyan. City 8. Itatanim na nga pala Utoy. Na eh. Wala na pong aantayin. Hawa na ano Utoy. Gara na. Ah, mga kaisan, palaya na po uli. Yan pong ating palayan. Yan, nasa kalabak-labakan na po sila. Ah, linis na. Woo! Woo! Eh, Kuya Erwin po. Yari na ano? Gara. Yari na po. Tapos din ano Utoy.
Pupunta tayo magsisimula.
Dito Utoy, sa ula dito.
Dito po ba?
Pipilapil naman po. Pagkatapos po namin magtanim ng repolyo, gawa ng para po mapuno ng tubig, halos pantay po sa pilapil ang luang. Amin po pinapilipin pilapilan.
Yari na po, oh. Napila-pila na namin. Kakain naman po ng tanghalian. Magpapasahod po muna tayo at mag-ano po. Pa kabila po, mag-i-spray po ng taniman po ng sili. Aw. Utay-utay po ay oh. Nadali din. Oh, okay. Ari po yung tandaan ninyo na napakagubat noon. Ito yung ini-spray po natin ah. Gubat. Ngayon eh ganda na oh. Pupuntahan po natin doon sa Kalabakan. Sila nakain po doon sa dulo. Ito pong pinanghihinawan ko. Yan, ito. Ito po ay galing sa bukal yan mga kainsan. Ito po yan. Napakalaking tubig po niyan. Yan po sana ay sasakloban po ng mga malalaking negosyante. Yung malaking bukal do sa Ilaya. Hindi po pumayag yung mga magbubukid po dito. Kukunin po nung ano, nung pinakamalawak po ang ano, subdivision sa Pilipinas. Sasakloban po nila. Gagawin negosyo pero hindi po kami pumayag na magsasaka. Dati pa po yun. Mga way back 2010. Yan, kaya po yung bukal na yan. Yan po ay ibinubuwis po namin yan. Lahat na magsasaka po dito, tulong-tulong po pagbubuwis. Yan. May papel po ito. Yan. Hindi yan pwede nga sakluban po ng mga negosyante. Sana nga ipagbawal eh yung ganong ano, yung sasakluban yung ganyang bukal para sa palayan. Para hindi po maapektuhan. Kaya kami po, kahit summer, hindi po kami ano, nawawalan po ng tubig. Dire-diretso po. Unlimited. Ay kung hindi po ito ipinaglaban na magsasaka noon, wala na po. Baka ito yung subdivision na rin po. Basta kilala nyo na yun mga kainsan. Mahirap magbanggit ang pangalan. Tagain na po uli yung ating mga saging na saba dito. Dito sa ibaba. Ayan po. Ito po yung nasa 10 taon na itong saging na ito. Ah, pagkakatagal-tagal na. Saba. Talagang tumatagal po na yan ng tagal. Pupuntahan po natin yung ating mga kaibigan. Sila, <clears throat> dito po kami nag-obra ni Cielo ay sa Ilaya. Doon po sila sa ibaba. Ay, nakakahinga-hinga na tayo mga kainsan, oh. Yan ang linis na po. Ay, Sabi nga ay pag inaraw-araw ay. Yeah. Ay matatapos din. Oh. Atin pong kukumustahin yung ating mga kaibigan din sa ibaba. <laughs> Sila po ang nag-uubra dito ay. Ay kukumustahin man lang natin, baka sabihin tayo dalawang araw na pong hindi nasilip. Di nilagi kami sa pailaya. Tapos na pong itanim ang repolyo. Pruning naman po tayo. Yan, magpo-pruning na po tayo. Makalwa daw po ang schedule. Pina-schedule ko na po eh. Kami po'y apat. Tagpas po lahat yan. Abono ng bago at saka ipot. Nahana kaya sila? Nawala na. Nadini po sa ibaba. Nabawi pa rin ang talong eh. Oh. Ang gaganda pa rin po eh. Gumawa dalawang araw pong mainit ay. Nabawi ay. Oh. Nadahon na uli ay. Oh.
Ah, mga kaisan, bibiyahe na lang po natin na rin mamaya.
Hindi ko ulit.
Bukas po uli aagapan at marami pang putihin po.
Kahit mga tignan po lang.
Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.
Kaya pa tayo mga ano. Kahit mga 125 na wig.